Ayuda malala ang bagong video ngayon sa social media, kung saan itong si Belle ay nakalimutan nga siguro na nasa set siya at maraming kamera ang nakatutok. Ang ginawa niya kay Donny ay agad-agad kinakiligan ng marami. Iba talaga pag in a relationship na nga raw at talagang open na nga sa publiko. Ayon pa nga sa marami, talagang himlay na himlay tayo sa bawat paayuda. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post na ito na ngayon trending na. Ito nga guys ang nasabing video nang bigla nga talagang yakapin ni Belle Mariano si Donny. At hindi pa nga dyan nagtatapos, sinundan pa ito ng isa pang video kung saan kitang-kita naman sa isang event nila habang break time ang pagyakap ni Belle kay Donny Pangilinan. At talaga nga namang ayuda malala ito para sa mga netizens at mga bula. At ayon pa sa naging caption, the way Belle hugs Donny, di man lang talaga kinaya ng mga puso. Donny, can you fight? Want her as my girlfriend? Na kung saan nga talaga ay umani na ng samot-saring komento. Iba talaga pag si Belle Mariano na ang gumalaw ng baso. At talaga nga namang himlay malala ang marami. Layag na layag nga rin sa mga susunod pang maayuda ang dapat abangan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo sa DonBelle.